Dito kami sa falls. Ang haba pala, oh. Tapos ganyan lang. Mabato.
Pinapindot sa mukha.
Uy, pag-amping in taon mo diha.
Oh, mainit doon. Ingat kayo dyan, guys. Ayan, nasa taas sila. Then, nasa baba pa si Kalog-Kalog at saka si Manay Merna.
Tugnawas tubig, bay.
Ayun si Kalay. Si Wild, oh, yun. Tumihaya si Wild. Sa taas, no? Ayun pa sa baba. Hindi pa nakaakyat. Hindi pa. Yan, yan, yan dito, guys. Dito kami sa falls. Yan lang talagang dinayo namin. Gusto nilang maligo dyan. Ayan, sila sa taas. Silang tatlo, si Mermaid Super, si Laika, Next Vlog, and si Wild Pisces. On the way pa si, ano, on the way pa si Manay Merna at saka si Kalog-Kalog Next Vlog.
Sa baba, may bilog doon.
Sino?
Si Kalog. Ayun o, umakyat na.
Ang lalaki ng mga building dito ay.
Hindi nga pwede, Day.
Ha?
Doon sa may ano.
Karating na kami dito. Ang lalaki ng mga building. Ayan pa, hindi pa natapos. Oh. Ginagawa pa lang. Ginagawa pa lang. Has Park.